Mhm.
Para sa ating mga kababayan. Ang uh, plano nga po, uh, kapag ka may kontratang dalawang taon, pangungunahan po ito siguro na ating sa mga domestic workers at papalawigin pa ho natin sa lahat ng klase ng workers na kapag ka nasa pangalawang uh, unang taon na sa kanilang dalawang taon na kontrata, ay pwede na sila ho magpa-check para malaman ang kanilang kondisyon at ito po ay libreng isasagawa sa tulong ho ng Migrant Workers Office at Department of Migrant Workers.
Mhm. Mhm. Ayun, biruin niyo yan, ano po. Eh, pero matanong ko lang po, uh, Attorney Rio, dum, na, na, nakapagdala na ba ang D M W ng uh, serbisyo caravan sa Dubai sa ating mga kababayan dyan?
Yes po, natapos na ho kami.
Yan, oo, yan.
Kami ay siguro pang-apat o pangatlo at uh, nagawa ho ito noong August three.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, hindi ho namin nakalain, napakalaki ho ng uh, talagang reception ng ating mga kababayan. Nakapagdulot ho kami ng eleven thousand services sa mahigit na anim na libong katao. At uh, hindi ho dito natatapos sapagkat this November ay magkakaroon ho ng second round. At ito po ay hindi lang sa Dubai isasagawa, pati sa Abu Dhabi. So mas malawakan po ang gagawing serbisyo caravan. Humihingi po sila ng second round, kaya sa November po, mangyayari po ito ulit sa Dubai, sa Abu Dhabi, dito po sa U A E.
Wow, talaga naman. Pakiulit lamang po ulit yung date, uh, Attorney Rio, para malaman ng ating mga kababayan.
Ang amin hong pinupropose na date for Dubai is uh, November fifteen to sixteen.
Mm-hmm.
At siguro mangyayari rin ho sa Abu Dhabi ito sa baka weekend before that dates.
Mm-hmm.
At uh, ito naman ho ay i-anunsyo namin para mas malawakan pa rin ho ang uh, partisipasyon ng ating mga kababayan at magkakaroon ho ng registration para mas masiguro natin na talagang uh, yung numero at kung uh, kailan at uh, gaano kadami ang dapat serbisyong ating dadalahin dito.
Mm-hmm. Ayun, alright. Antabayanan po namin yan at uh, makikipag-ugnayan pa rin po kami muli sa inyo para sa pagsasagawa ng uh, serbisyo caravan na yan. Ano po? Eh, sa totoo lang, yung ating mga kababayan sa Jordan, eh, kumakatok na rin at uh, gusto na rin nilang maramdaman yung ika nga presensya ng D M W sa pamamagitan ng serbisyo caravan. Although, of course, uh, alam ko nagpunta na rin naman si Sec uh, Cacdac sa, sa bahaging yan ng Middle East. Pero yung paghahatid ng serbisyo ng, you know, ito nga pong serbisyo caravan, dahil napakalaki, ang dami pong bit-bit dito eh, na ahensya, no, ng D M W. May, may Pag-ibig, may PhilHealth, may, may P S A, mayroong national I D pa kung gusto mo mag-apply ng national, yung mga yung mga yung uh, yung electronic ano ng O W A at marami pang iba. So sabi nga po nila, ano po, uh, Attorney Bautista, napakalaking bagay nitong ginagawa ng ng D M W mas, maski ng mga migrant worker officers natin Para ika nga makapag ika nga mabigay yung serbisyo na hindi na na kinakailangan umuwi ng Pilipinas at makain pa yung oras ng kanilang pagbabakasyon para ma-spend lang nila sa family nila na uuwi pa sa pag-aasikaso ng papeles. Itong mga social caravan na ito eh malaking bagay po para sa kanila. Alright, maraming maraming salamat po, Attorney uh, uh, Bautista, sa oras na pinagkaloob niyo. Napakadaming mga ika nga, napakamagagandang mga balita, good news coming from Dubai sa tulong po ng ating migrant worker officers sa pangunguna ni Attorney John Rio Bautista. Uh, sana po wag kayong magsasawang tumulong sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga distressed O F Ws na inyo pong nasasakupan. Mensahe po ninyo, Attorney Bautista, sa libo-libo nating mga overseas Filipino workers na nakikinig ngayon sa Dubai, nanonood sa atin, na nakikinig, hindi lang sa Dubai, kundi sa buong Middle East. Go ahead po, Attorney Bautista.
Uh, sa atin pong mga kababayan dito sa U A E, uh, maliwanag po ang tagubilin ng ating Secretary Hans Leo J. Cacdac. Uh, ito po ay tugon na rin sa pag-uutos ng ating Pangulong Bongbong Marcos Junior na bigyan po natin ng assistance ang ating mga overseas Filipino workers at uh, maging documented or undocumented, nakahanda po ang Migrant Workers Office. Lumapit lang po kayo para maibigay ang tamang tulong na inyong kinakailangan. Bukas po ang Migrant Workers Office, ang tahanan ng O F W para po sa inyo.
With that, maraming salamat po, Attorney John Rio Bautista, ang ating Labor Attaché, Migrant Workers Office, Dubai. More power po sa inyo and keep safe always. Yan po ang ating uh, unang ating panayam kay Attorney John Rio Bautista ng uh, Migrant Workers Office. Alright. Uh, Siyempre, sa puntong ito, meron po tayong uh, bibigyang daang presidential activity. Narito po.
Mula sa Presidential Communications Office at Radyo Pilipinas, ito ang Presidential Live Event. Presidential Live Event.
Thank you, uh, Secretary uh, Vince Dizon, for your kind introduction. Uh, please, uh, please take a seat. Uh, the Ambassador of the Republic of Korea to the Philippines, His Excellency Lee Sang-hwa. United States Ambassador to the Republic of the Philippines, Her Excellency Mary Kay Carlson. H D Korea Shipbuilding and Offshore Engineering Industry C E O, Mister Kim Song-jun. And of course, the executives and employees of H D Hyundai Heavy Industries Philippines, led by their president, Mister Oh Sek-wang, My fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. I am glad to be here in Subic, where together with our partners, we are reviving the shipbuilding in the country to strengthen industries, promote livelihood, and build a better, stronger future for the Philippines. For decades, even centuries, the Philippines has given the world our finest seafarers. It is only fitting that we also supply the world with excellent vessels to sail on. From two thousand fourteen to two thousand eighteen, our shipyards were producing one point two to two million gross tons of ships, roughly around twenty oil tankers or thirty large container ships annually. However, starting in two thousand nineteen, our output fell. We lost our momentum. Today, we raise the sails once more. With Hyundai Heavy Industries investing in Subic, our shipyard capacity will significantly increase from one point three million to two point five million deadweight tons, from handling four to five massive oil tankers to about now eight of those ships. But more than size, of the ships that we build, this means that we can accommodate vessels with higher volumes, boost our export potential, and create more jobs for our Filipino workers. By two thousand thirty, we look forward to this yard employing four thousand three hundred Filipinos. That equates to thousands of families with food on the table, thousands of workers with dignity in their craft, thousands of Filipinos who see shipbuilding as a source of livelihood. As President, I take great pride in Filipino hands navigating the world's oceans. thirty percent of the world's seafarers are Filipino. These are diligent men and women whose skill and dedication keep the seafaring industry moving every single day. And to make this partnership succeed, we are working to match Hyundai's investment with a skilled workforce worthy of their trust. Last November two thousand twenty-four, TESDA signed a memorandum of agreement with Hyundai, with Hyundai to establish an off-campus training facility here in Subic. Through this partnership, twenty-four trainees have completed the flux core arc welding N C I program and are now part of the Hyundai workforce. To train even more Filipinos, TESDA has awarded twenty-five more scholarship slots for shielded metal arc welding N C one and one hundred slots for enterprise-based training in flux core arc welding N C I.
This ensures a steady influx of skilled workers ready for the needs of this industry. We now have sixteen programs covering every discipline, from marine electricity to gas to arc welding, so that skills forged here meet the standards of any shipyard around the world. All these efforts show our commitment to reviving the industry to ensure that it will thrive in the generations to come. Ladies and gentlemen, today we will begin reclaiming our rightful place among the world's great shipbuilding nations. I am excited to see where this endeavor will take us. Together, let us show the world that Filipinos have the skills, the vision to navigate the uncertain waters of an ever-changing world. Good luck to you all, and thank you to Hyundai. Congratulations. Thank you very much. Mabuhay ang industriya ng shipbuilding. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Thank you, Mister President.
Inyo pong uh, napakinggan ang talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang pag-inaugurate ng H D Hyundai Shipyard uh, dito po sa Subic, Zambales. Okay, ito pong tinatawag na uh, H D Korea Shipbuilding and Offshore Engineering Industries and H D Hyundai Heavy Industries Philippines ay ika nga po magsisimula ng uh, kanilang operation, at ito po ay ika nga uh, isang ika nga shipyard na magbubuo, uh, magtatayo, magbubuo ng ika at magko-construct ng mga ika nga uh, ship vessels dito sa Pilipinas, small to medium uh, na mga size ng mga ship vessels using ika nga cutting edge technologies, at inaasahan po na makakapagbigay ito ng mas maraming trabaho, karagdagang trabaho para sa ating mga Pilipino, especially yung mga highly skilled Filipino workers natin. Diyan po pumapasok ang role ng TESDA o yung Technical Education and Skills Development Authority, lalo na yung tinatawag na mga highly skilled, highly certified mga ano natin, iron uh, welders o steel welders natin at iba pang mga highly skilled uh, professionals na ika nga, with ample experience and with professional certification mula po sa mga concerned government agencies like TESDA. Yan ang inaasahan natin, karagdagang trabaho para sa ating mga kapwa Pilipino na hindi na kinakailangan pang hopefully mag-abroad upang makahanap lang at uh, maka, makahanap ng trabaho sa kanilang uh, chosen technical field of uh, career. Alright, sa pamamagitan po niyan, tayo po ay magpipinid na ng isa pang edisyon ng programang Global Na Tayo. Sa ngalan po ng ating mga nakaakibat sa ating uh, Master Control, Ako naman po ang inyong lingkod, Rey Sampang. And of course, thank you rin kay Miss Stephanie Vicente, ang ating executive producer for today. Maraming salamat po. But, but before I forgot, before I forget, paalala lamang ha, doon sa ika nga uh, apat na words mula kay Arlene Navarro, di ba? Yung apat na words na sinasabi niya na dapat natin laging tandaan, lalo na para sa ating mga O F Ws. Yung ano yon? Uh, uh, I love you, thank you, ano pa? Ha? I'm sorry, ano pa? Please forgive me. Yan pa, bakit? Bakit parang emotional na emotional ka, Ate Susan, pag sinabi mong please forgive me? <laughs> Sige, yun yung apat na words na yun. Ano po? Nabilin ni Arlene Navarro na nakapanayam natin yung ating ika nga uh, nurse sa Middle East na ika nga po, pub, ano din, author din ng libro na napag-usapan natin at uh, sana po ay maging uh, kapaki-pakinabang itong uh, mga itong librong kanyang pinublish. Uh, available po yan online. Pwede nyo makita. And of course, yung mga words na yan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Maraming salamat kay uh, Attorney Rio Bautista, ang ating Labor Attaché, uh, Migrant Workers Office mula sa Dubai. Thank you very much. Hanggang sa susunod na edisyon ng Global Na Tayo.
Handog ng Radyo Pilipinas World Service ang programang Global Na Tayo. Pag-uusapan, hihimayin, aalamin ang mga isyung pinag-uusapan ng bayan at dadalhin sa pandaigdigang plataporma. Global Na Tayo. Talakayang hindi lang pambansa, bagkus pang global community pa. Global Na Tayo. Dito sa Radyo Pilipinas World Service, ang online digital station ng Pilipino saan man sa mundo. Tara na! Global Na Tayo.